Ating kwek-kwek, titikman ni Labs. Go, Labs.
So, titikman na po na.
Titikman na ni Labs. Sausaw suka. Mm. Ang lulutuin po natin ngayon ay is kwek-kwek. Halu-haluin lang. Tapos lagyan natin ng tubig. Sakto lang po yung ayan. Yung kwek-kwek po, kadalasan nilalagyan po yan ng uh, food color. Pero ako po, hindi ko nalalagyan ng food color kasi kami naman po yung kakain. Ayan, ganyan po. Gawa tayo ng sausawan ng, ng sibuyas, asin, asukal, paminta. Lagyan po natin ng konting patis po para may lasa lang. Fish oil. Konting-konti lang po. Yan po ang ating legendary sauce. And sausawan sa ating kwek-kwek. At syempre, para mas sumarap, dahil may ginawa tayo chili paste ng isang araw. Ayan po. Natin. Ayan, sarap po oh. Yung kaya lang po. Tama na yun kasi sobrang hanghang na. Ayan po, ang sarap. O, diba po? Wow.
Na-mix-mix na. At luto na rin po ang ating itlog. Balatan muna po natin. Ang ating, ayan, lagay natin ng mantika. Ayan. Ayan. Init na ang ating mantika. Ilagay na natin ating kwek-kwek. Ayan. Lagay natin ng konti. Ayan. Ating kwek-kwek. Ayan. Plain lang po siya kasi nga wala tayong food color. Pero hindi na po natin kailangan yun kung tayo lang naman po ang kakain, di ba po? Ayan po. Oh. Ayan. Ang ating kwek-kwek, titikman ni Labs. Go, Labs.
So, titikman na na po natin mga kakiti.
Titikman na ni Labs. Sausaw suka. Mm.
Mm.
Ayan po. Masabi mo, Labs?
Masarap po mga kakiti.
O, diba? First try. Papasarapin natin yung itlog.
Homemade kwek-kwek.
So, yun po. Sana may natutunan po kayo sa ating video. Magbabay ka na, Labs. Labs, takpan mo na. Kung di pa po kayo nakasubscribe sa aming YouTube channel, please click subscribe
And click the notification bell
para updated po kayo sa aming mga susunod na video!
para updated kayo sa aming mga sunod na video!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.